Uy, lamig. Negative forty-five mga kamamaw. Sobrang lamig ngayon. Gid. Konti na lang. Pa-February na. Ilang buwan na lang mga kamamaw. <coughs> At makaka, makakalusot na tayo sa lamig. Pero iba yung lamig ngayon. Grabe, halos lahat ng mga sasakyan ng... Hindi naman, hindi naman lahat. Ah, uh, karamihan dun sa mga sasakyan ng mga ano natin, mga katrabaho natin kahapon is <clears throat> ayaw mag-start sa sobrang lamig ng panahon. Kaya dapat talaga sinasaksak mo yung sasakyan mo. Tapos sana bago magsimula yung winter time, dapat naka ano, naka naka-set up na yung sasakyan mo bago na yung baterya, yung mga ganyan. Kung talagang luma na, palitan mo na. Ang hirap mga kamamaw ng ano. Hirap ng ganyan na, tas isa lang ang sasakyan mo, tas biglang masisira. Buti na lang may mga kaibigan tayo, kay mga katrabaho tayo sa trabaho natin, kahit paano natulungan sila dun sa may ano. Kasi may mga mekaniko dun eh. Sa ano eh. Hindi naman mekaniko honestly, parang maintenance, pero may mga alam din sa mga ano. So may mga gamit din dun sa co-op. Pinahiram sa kanila para ma-jumpstart yung mga sasakyan. Yun ang mahirap dito pag talagang wala kang, sabi nga nila, connection o mga kakilala. Malaking bagay yun mga kamama, may mga kaibigan kang tutulong sa'yo, lalo kung hindi ka masyadong maano sa mga sasakyan o yung mga pag-aayos-ayos ng sasakyan, iba pa rin yung may kakilala ka. So ayan mga kamamo, ano ba yung ating pag-usapan? Pero syempre, bago pa natin pag-usapan, humingi lang ako ng pasensya dun sa naging vlog nung nakaraan. Medyo parang na-misleading yung pagkaka-vlog ko, yung about dun sa sa ano, yung bagong Prime Minister. Huwag kayong mag-alala, nagre-research ako ngayon. Pero paalala ko po sa inyo, hindi po ako uh, immigration specialist. Nag-ano lang ako. Kung sa tingin nyo hindi masyadong klaro yung pagpapaliwanag ko, yung mga sinasabi ko, pwede po kayo mag-research on your own. Kaya nagpapa humingi pa ako ng pasensya. May mga nambash doon, pero syempre, uh, deserve ko nung time na yun. Nagkamali po ako. Pero uh, ulitin ko po, tinatry ko po na ito yung susunod na ano, kung sakaling i-research ko, babasahin ko talaga ng maayos. And then, nagkamali ako kasi busy kasi ako nung time na yun mga kamama, honestly, kausap ko yung mga puti. Napapag-usapan niya yung about sa ganoon. So dumating sa point na parang na-excite ako. Siyempre may mga puti tayong kausap na talagang maano eh, uh, talagang detalyado sila mag-explain. So parang nalibang kami, ang napagtopikan namin is parang Si ano nga daw ang ano, parang feeling nila si si Mark Carney yung mananalo dun sa ano, sa kandidatura ng Liberal Party. So doon umikot yung ano, yung story hanggang sa nasabi ko na parang hindi ako masyadong nag-ready or magkakamali ko talaga na inong nabanggit natin, kaya pasensya po sa inyo. So tatry natin pag ano, i-research natin. Tsaka na lang natin ano sa mga susunod na vlog natin, i-ano ko yun, yung ano yung istoryang iyon. Pero now mga kamamaw, ang ano ko lang, kumbaga share ko lang, ano ba yung mga bagay na na parang dapat mong unahin? Ako katulad ko, ah, uh, inaano ko siya, dahil lang naka-against the light. Ay mga kamamaw, inano ko lang yung camera. Yung bang pag-usapan natin eh, ano ba yung mga, ano ba yung dapat mong tutukan, lalo pag mga ganito na. Siyempre, dumarating ka sa point na ang mahal ng mga bilihin, ang, ang hirap ng buhay ngayon dito sa Canada, kung hindi ka madiskarte, paano ba mangyayari sa'yo, lalo kung pamilyado ka. So ako, isi-share ko na lang din yung sa akin, yung mga natutunan ko. Tayo. Yung mga natutunan ko sa buhay na dapat inang inuna ko kaysa yung ganito ganito. Ngayon kasi mga kamama, ang inuuna ko ngayon, sabi natin din naman tayo, kalaki ng sinusweldo natin. Tapos si Missus ay nakabakasyon pa, di ba? So ngayon ang natutunan ko sa buhay, dahil nabanggit ko nung nakaraang vlog kami ni Missus eh, dumating kami sa point na hindi mo pang grocery namin sa loob ng isang linggo, hindi namin mabili lahat dahil bitin nga sa lahat, sa gastusin, ganito ganito. So ang nangyayari mga kamama ko, sakaling may extra kaming, may extra, minsan may times na pag sumweldo ka, may ekstrang natitira. So ang ginagawa namin talaga ngayon mga kamama, nagsisigurado na kami ni Missus ngayon. Ang sinisigurado namin ni Missus yung may makakain kami ano, may makakain kami sa lamesa araw-araw. So dito naman sa Canada mga kamamo, ang kain namin usual, ang nakara, na, nakasanayang kain is breakfast, lunch, tsaka dinner. So ngayon minsan dumarating kami dito sa point na minsan yung kain namin isang beses lang. Ganun talaga literal, sa sobrang busy, tsaka syempre siguro sa sobrang dami mo rin iniisip mga kamamo, minsan ganun ang nangyayari, nagiging isang kainan na lang ang ginagawa nyo. Pero syempre ang inaano natin yung ma mailapag mo sa lamesa yung makakain. So ngayon ginagawa namin ni Missus kapag may extra kami, bumibili na kami ng grocery. Bibili kami ng dilata, nagtatabi kami sa sa ano namin, sa kung ano may taguan namin sa bahay ng pagkain na yun. Yun ang kumbaga nag-iimba kami. Kasi mahirap na mga kamamo pag dumating ka sa point na walang wala ka na. Ang hirap nung wala kang makain. Mahirap din naman kung kaskas, kas, kaskas ka ng kaskas sa credit card. Hindi naman biro yun mga kamamaw na ano, na gawin mo libangan ng pagkaskas sa credit card. Ang hirap magbayad ng ano, Hindi na mga kamamaw. Ang hirap magbayad ng interest. Busy yung kalsada. Yung mga ganitong kalsada na to, medyo nakatutok ako kasi ano, hindi biro to mga kamamaw. Napaka ano, ang hirap nung wala kang makain. Sobra. Tapos eh, ang lamig pa dito mga kamamaw. Usual, pag malamig talagang ang number one mararamdaman mo pag malamig talaga is gutom. So ayun, pinaghandaan na namin ni Missus na sabi ko kahit na hindi pa natin kailangan yung ganitong mga grocery. Bili ka na ng bili kahit yung bigas. Nag-iimba kami. At least kung wala man kaming budget, may pagkain kami sa bahay. Yun yung pinapriority namin palagi. So kayo, lalo na yung mga bagong dating dito, maraming bagay din kasi kayo matututunan dahil pagdating nyo, back to zero talaga kayo mga kamamaw from Philippines. Back to zero kayo pagdating nyo dito. Siyempre hindi nyo pa ganong gamay yung Canada, paano ba mabuhay. Minsan dumarating ka sa point na may mga taong nag-guide din sa iyo. Lalo pag yung mga matatanda dito, makikinig kayo kasi mga pinagdaanan nila yan eh. Alam niyo naman kung tama yung tinuturo sa inyo, yung makakatulong sa inyo o hindi. Kung sa tingin nyo eh, yung nagtuturo sa inyo is parang uh, ililiko kayo ng daan, iwasan nyo na lang. Pero kung sa tingin nyo is makakatulong sa inyo at kayo i-guide ng maayos, iyon ang ano nyo, piliin nyo. Ayan, dito na tayo sa trabaho. Meron pa tayong ten minutes bago pumasok. So ngayon, sisingit ko lang muna mga kamamaw na yung uh, tag dito, yung kanina na pagsabi, na pag-usapan natin, number na, number one talaga mga kamamaw. Iwasan nyo yung paggamit ng ano, ng madalas paggamit ng credit card. Pwede kayong gumamit ng credit card pero gamitin nyo siya sa tama. Tsaka aralin nyo rin paano, uh, paano gumamit ng credit card. Kasi dito, katulad niya pagdating dyan, kadalasan yan, mga Pinoy yan, sasabihin, sabihin nila, kumbaga nasasabi nila palagi na hindi ka taga Canada pag wala kang utang. Totoo naman mga kamamaw. Tapos sabihin pa nila, kaskas na lang, kaskas. Alam mo yung ganon? Kasi talagang pag dumating ka, ma-amaze ka eh. Hindi naman sa ma-amaze, ibig sabihin, kung dating hindi mo nagagawa sa Pilipinas, tapos dito nagagawa mo na parang may credit card ka, na-approve pa ng credit card, napakalaking, napakalaking amount ng, uh, tag dito, ng credit limit mo pag gagamitin mo. Oo, masarap, masarap bumili ng bumili. Ang tanong mga kamamaw, pag dumating ka sa point ng bayaran na, doon na mahirap mga kamamaw. Alam mo yung pakiramdam na dapat pang, pang uh, register mo ng sasakyan, pang uh, bili mo ng grocery, eh doon lang napupunta. Tapos yung sabi natin yung sweldo mo, is parang kung, kung, kung computein mo yung sweldo mo, tsaka isusuma mo talaga, pumapasok lang siya sa parang monthly na lahat ng kailangan mong bayaran, lahat ng kailangan mong bilhin, nandun na lahat. Eh what more kung sumasabay pa yung credit card, diba? Doon ka nabibitin. Kaya mga kamama, maging, wag maging uh, habit yung paggamit ng credit card. Dapat use credit card wisely. Tsaka maayos dapat na mababayaran mo ng tama. Kasi kung hindi, nako, papaluin ka talaga sa interest. Wala namang masamang gumamit ng credit card, di ko lang pinagbabawal. Pwede ka namang maging maluho kasi buhay mo yan. Yung sa akin, sinasabi ko lang is based doon sa experience ko, experience din ng ibang tao na nandito sa Canada na yun ang mga bad habit na nasisimulan. Mahirap na mga kamama, dumating ka sa point na ma-realize mo o ma-experience mo bago mo ma- sorry, ma-experience mo muna bago mo ma-realize, ay mali pala ako ng diskarte. So nandiyan ngayon, kinukwento ko ngayon na baka sakaling may mga padating or may mga bago lang dito, ganun, maging ano sila, maging wise po kayo. Para at least kahit pa paano yung mga plans nyo sa buhay is, sabi natin, ma- ma- maayos nyo, mapaaga, or ma- mapagplanuhan nyo ng tama. Yun ang inaano natin, number one yan, credit card. Kaya dapat iwas-iwas din. Pero syempre, kailangan din naman talaga dito sa Canada yung credit score na tinatawag. Dahil kung may mga bagay na gusto kang applyan o gusto mong makuha, kailangan mo talaga ng mataas ang credit score mo. Pero syempre, ulitin ko sa inyo, uh, ingatan niyo yung paggamit ng credit card. Hindi ano yan. Although, malaki, talagang the more na lumalaki yung ah, dami kang ginagastos, the more mag-aano yung bangko sa'yo. Talagang the more aalokin ka ng mas malaking limit. Pero syempre, it doesn't mean na nandun ka sa limit na yun, isasagad mo. Naku, mahirap mga kamama, sobra. Given ako na experience ko yung ganyang bagay na nagkamali ako ng diskarte. Pero syempre, yung paggamit ko naman nung dati sa credit card ko is meron namang pinagpuntahan. Marami naman. Hindi ko na lang babanggitin dito sa ano natin na to. Ah, uh, pero yun nga, sabi ko sa inyo, ingatan nyo ang paggamit ng credit card. Yun yung number one na dapat nyong iwasan. Yan. So, ano pa ba ang ano natin? Pwede rin yung, tag dito, ah, uh, yung pagkuha-kuha din ng ano. Ano lang sa akin lang to, ha, based sa aking ano lang to, opinion ko to. Nasa inyo to kung, kung papakinggan nyo ako or may iba kayong diskarte, sa inyo pa rin yun. Ang akin eh, nak- nakukwento ko lang, na isi-share ko lang. Tsaka kung sakaling bago ka dito at maisipan mong mga gumawa ng sarili mong plano, mas maganda kung sakali kang kukuha, kotse ba o sasakyan, unahin mo yung bahay. Ay, kotse ba o sasakyan? Kotse ba o bahay, unahin mo yung bahay. Bago yung mga brand new na kotse. Yun ang pinaka ano ko ah. Kasi dumarating minsan tayo sa point na Na naisipan mo na kumuha ng bahay, eh kaso dalawa yung brand new mo sasakyan. A- ang hirap ma-approve. Ang hirap ma-approve dahil automatic, masisilip yung binabayaran mo sa, sa sasakyan para ma-approve ka doon sa bahay na gusto mo. Kaya mas maganda, kumuha ka muna ng bahay and then pag nagkaroon ka ng bahay, doon ka mag-apply ng sasakyan. Yun ang pinakamagandang diskarte na nakikita ko based sa experience ng mga tao dito o mga matatagal na dito sa Canada. Mga kamamaw, kain tayo. Itlog na lang yung kinakain ko mga kamamaw. Nakakagat ko pa yung ano. Ang nangyayari ngayon, di ba, dito sa ngipin ko. Pag kumain ako, dito ko nguya. Pero may times na pag nagkamali ako ng nguya, nakakagat ko yung yung ano, yung laman doon sa loob ng ano ko, dito sa pisngi ko. Pag nakakagat ko mga kamamaw, sabi ko parang gusto kong wasakin tong kinakaupuan ko eh. Dahan-dahan na nga tayo eh. Hindi na nga tayo nakakain ng mga masasarap mga kamamaw. Nakakamiss na rin yung mga ganun. And dinouble check ko lang kasi baka ako lang dyan sa Sound T V, makapirate tayo. And tuloy natin yung usapan natin mga kamamaw. Double check mo rin mga kamamaw kasi ako, hindi ko na lang babanggitin kung sino yung tao ngayon, tsaka kung anong insurance yung pag-uusapan natin. Kasi ako mga kamamaw, na-experience ko, pagkuha din ng insurance, pag-isip, hindi naman pag-isipan, kailangan mo talagang kumuha. Pero, basahin mo mabuti kung ano yung nandun sa loob. At saka intindihin mo. Kasi siyempre minsan nahirapan tayo pag English din yung mga nakalagay. Para sigurado ka. Ako, share ko lang. Experience ko, kumuha ko ng isang insurance like nine years ago. Nine years, nine years ago. Kumuha ko. Pilipino yung kinuhanan ko ngayon. Nung una, bago ako kumuha, tinanong ko siya. Sabi ko, pag kumuha ba ako nito, like for example, gusto ko siyang withdrawin ng after seven years, may makukuha ba ang pera? Ang sagot kasi niya sa akin is oo. Ang point ko naman doon, hindi naman, sabihin natin, mali din ako, hindi ko rin binasa din lahat ng mga binigay niya, which is part sa side ko yon. Pero yung point ko na, para ba yung tiwalang ibinigay mo doon sa taong yun na, na may makukuha ka talaga. So ngayon, balak ko sa yung withdrawin. Kaso nga lang, hindi ko ma-withdraw dahil, dahil ano, ah, uh, dito ang nangyari, gusto ko siyang withdrawin dahil nga lagpas na nga ng seven years eh. Kasi balak kong magpalit ng insurance sana noon. Parang a year ago, balak kong magpalit ng insurance. Ngayon, sabi niya ngayon, sabi ko, kuya, pag nag-ano, pag nag-withdraw, pag withdraw ko ba to, may makukuha ko. Wala daw ako makukuha.
Wala daw. Yun ang point ko na parang lesson learned para sa akin na sinishare ko sa inyo na pag-isipan nyo rin mabuti or uh, aralin nyo rin mabuti para at least wag na kayong dumating sa point na nangyari sa akin, ay mangyari sa inyo. Kumbaga nandito lang ako para heads up lang sa inyo. Ayun, wala na, wala daw ano, wala daw ako makukuha. Which is ang point ko is parang nung time na iyon, eh sabi mo may mawi-withdraw ko after seven years, may makukuha kang pera. Eh ngayon nung wi-withdraw ko na wala. Ang point nun, seven years na yung nakalipas, nasayang lang. Hindi naman nasayang, ibig sabihin, yung, yung nabanggit na salita sa akin is parang inano siya, parang kumbaga be, tinandaan ko yun, kumbaga parang nakaano na sa akin. Parang nasira ba lahat ng ano, yung tiwala ba? Hindi naman yung, yung tiwala, tsaka yung, yung uh, uh, thinking ko nung time na yun na may makukuha tapos wala pala. So ngayon, nangyari, wala. Hindi ko na winithdraw yung ano, yung insurance ko, tinuloy ko na lang. Pero nakakaano, nakakaano lang na heads up sa inyo, na alamin nyo. Kasi may mga times na may mga nangyayari na even mga kapwa Pinoy mo, benta lang ng benta yun sa inyo. Kung ano yung bebenta sa inyo insurance. Hindi ako against sa mga ano. Ang pinopoint ko lang is kung paano nyo explain. Kung paano sila humikayat ng, ng kliyente. Para maging totoo lang, para at least hindi rin ano, kasi kawawa din naman yung tao lalo pag umasa. Parang ako, umasa na yung makukuha ko. Na-share ko lang ngayon kasi yun yung pinagbablagan natin na yun yung vlog natin ngayon na sinishare ko yung mga bagay na dapat nyong iwasan o dapat nyong paghandaan. Tapusin na natin, hindi naman ako ba dun sa tao ngayon eh. Kahit pa paano may pinagsamahan din. Ayoko lang din banggitin na lang yung pangalan niya. Pero na-share ko lang sa iyo yung mga ganung bagay. Para sa inyo yun mga kamamaw, kaya kinukwento ko rin yung mga bagay na ganyan. Yan, bukas pala mga kamamaw, ano, ah, uh, abangan nyo ako sa Spot Pinoy. Baka bukas i-upload ni natin Inaandalong yung ano, yung video ko. So, suportahan nyo sana yung Spot Pinoy. Yan ang isa sa pinaka magagaling na vloggers dito sa Canada. Kaya nagpapasalamat ako at naanyayahan ako ma-interview sa kanilang vlog. Maraming maraming salamat Spot Pinoy. Sa akin mga kamamaw. Tapusin ko na itong vlog. At medyo busy si Kamamaw ngayon. Sobrang hataw ang trabaho. Maraming maraming salamat sa mga nakinig, sa mga nanonood. Sana nagustuhan niyo itong vlog na to. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.